Mahal ko mga Malabueño, ramdam ko ang dinadanas niyong hirap sa nakalipas lamang na hagupit ng Typhoon Carina na sinabayan pa ng high tide at pagkasira ng North Navotas Navigational Floodgate sa Tanza. Kaya naman tayo ay nagsasagawa ng mga rescue and relief operations para sa kaligtasan ng lahat sa kasagsagan ng masamang panahon. As of July twenty-seven, umabot sa two hundred sixty-five na pamilya o nine hundred seventy na katao ang nasagip ng ating mga kawani, habang umabot naman sa one thousand eight hundred three na pamilya o nine thousand fifteen na individuals ang nanatili sa ating mga evacuation centers. Nagpaabot tayo ng mga tulong gaya ng mga family food packs, sleeping kits, hygiene kits at iba pa. Hindi dito natatapos dahil magpapatuloy ang pamamahagi natin ng relief goods sa mga susunod na araw. Mahigit one thousand five hundred na Malabueño rin ang naserbisyo ng ating libre sakay trucks na naghatid sa kanila ng ligtas sa kanilang mga destinasyon sa kabila ng malakas na ulan. As of July twenty-nine, ay twenty-nine thousand forty na Malabueño o five thousand eight hundred eight na pamilya ang mabibigyan natin ng food packs na bahagi ng ating relief operations. Inilunsad din natin ang ating ikatlong walang tulugan serbisyo caravan upang mailapit ang mga serbisyo gaya ng medical and dental mission, cleanup drives, mobile kitchen, at iba pang mga programa para sa inyo matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina, kasama ang burial at hospitalization assistance para sa Blue Card members. Maliban dito, masaya akong ibalita na sa darating na Miyerkules, July thirty-one, ay ating i-release ang aking ipinangakong MalabonAhon Blue Card Emergency Cash Assistance na siya ring pangalawang ayuda para sa taong ito. Naway ang halagang ito maging pandagdag tulong maliban pa sa mga family food packs at hygiene kits na aming tuloy-tuloy na binabahagi. Sa ating mga kababayang MalabonAhon Blue Card members, ihanda nyo ang inyong mga Blue Card at abangan ang text message na inyong matatanggap mula sa U S S C. Ilalabas rin natin ang listahan ng mga pangalan ng beneficiaries sa MalabonAhon Blue Card Facebook page. Stay safe, Malabueños. Sa ating panahon, sabay-sabay tayo, walang maiiwan. Malabon, Ahon!